So yun, dahil summer,
Summer.
gabi ngayon.
Hintayin mo tag-ulan, baka bike ka.
Ah.
Doon ka lang din sa bahay.
Gabi ngayon, summer. Ayan.
Dahil summer, gabi, magna-night ride kami sa gabi.
Dahil summer, gabi ngayon. So magna night ride kami sa gabi.
Magna-night ride kami ng gabi.
So ayan.
Ah, magna-night ride tayo ng gabi.
Boss Toyo, ayan, si Bay, Travis, yan, si Master Joel.
Dito lagay, dito lagay.
Ayan. So pupunta kami sa hindi namin alam kung saan mapadpad.
Kung saan kami mapadpad.
Oh, bahala na sila.
Dalawa yung Marami yun.
<laughs> Bahala ko saan mapadpad.
Dalawa. Matigas.
B N P Gaming daw eh, B N P Gaming.
Oo.
Wala yan.
Kasi mainit sa araw, kita ang araw.
Para ilalagay T P F, tapos nakatutok sa sprocket.
Mainit pa rin eh, kahit gabi
Kailangan nandito
May kahit gabi, kahit ngayon anong oras na, alauna na
tayo, mainit pa rin.
Oo, uh, sprocket para sa kanya.
yata. Napakainit pa rin ng ano,
Pagka may, may, may tunog mayaman.
mayaman.
simoy ng hangin. So dito na kami sa Eton Road.
Lalagyan mo lahat ng rayos, ilan nyo isa, dalawa, tatlo.
So pupunta kami ng Tagaytay. Ayan.
Tutok lahat dito yan.
So hindi na kami dumaan ng Santa Rosa na Balibago sa Tagaytay Road.
Maganda kita ano, sa mga bante, wala. Pagka ang free wheel ka, ito palang tutok.
So i-exit na kami dito sa Nuvali o Paseo.
Tapos no, susip na yung matigas.
Ayan.
Lalagyan mo lahat yun.
So pahinga muna kami dito. So galing kami ng Calamba. So yun mga idol, binabagtas na namin ng Tagaytay Road. <laughs> So magka binabagtas talaga. <laughs> So papunta na kami ng Tagaytay. So yung iba kong kasama nandun sa dulo. Ayan. So alas dos na ng madaling araw. So yun mga idol, dito kami sa may P N P. Ayan. So medyo makunat-kunat ng kaunti. Ayun, tambay muna kami dito. Boss Toyo, shout out.
Geng geng!
<laughs> Geng, geng, geng. Dito pa kayo tumambay ha. Dito pa picture picture ha. <laughs> Ayan. Kailangan bago tayo, bago mag-umaga. Nasa kanya-kanya na tayong ano, lungga. <laughs> Madalim pa. Di ba kita? <laughs> Di ba kita? Kasi ba lang kita oh. Kala ko malapit na. Bye. Sabi mo malapit na. Yan na ba yun? Ah. Tagaytay na yata to. <laughs> Parang hindi alam mo Tagaytay. <laughs> Ang mga prutas, may durian nga. May durian. Meron dito. Meron din doon. Sa dulo.
Lapit na to.
So yun mga idol, dito na kami sa Tagaytay. Ayan, Tagaytay.
Oo.
So dito tayo sa View Deck, View Deck. <laughs> So packing-packing pa oh.
To, si Eagles oh.
Oh, na-split pa.
So yun na si Taal.
Eagles. Ah, grabe, ang sarap
Meron yata na
Ayun.
dito. Hindi mo pagpapalit. Tignan mo yan, oh, foggy weather.
Oh.
Wow! Walang ganyan sa Laguna! Dito lang sa Tagaytay to! <laughs> Yawa!
<laughs>
Yawa tayo!
Paging pa, oh. Tapos pala hindi pala paging yan, oh. Nag-uuling, nag-uuling pala.
Grabe oh, hindi pa napagod.
<laughs>
Wag you? Woo! It's foggy weather!
Oo.
Nasa akyat pa
Grabe.
Tapos uling pala yun, oh, nag-uuling.
tayo doon.
<laughs>
Uling na.
Nag-uuling.
Sabi ng uling yan.
Yan ginagamit yung paglight na pagkagayang panahon na no. Ayan no, nakapaglight na oh.
Oh, yan.
Oh. So K O R ang lapag. <laughs> Oh, ayan. Mga madaling araw nag alas dose.
Singit tayo, singit.
Ah. Postoyo.
Geng, geng! Malakas pa, hindi pa mainit.
Ayan. <laughs> Travis, yan. Master Joel.
Good morning.
Ah. Si Bay nasa dulo. Aso.
Aw, aw, aw!
<laughs> Oo.
Hey, nakabidyo ka, nakabidyo ka! Aw, aw, aw!
Oo. Sige, naka-video. <laughs> Naka-video ka.
Nakabidyo ka, nakabidyo ka!
Sige. <laughs> Whew.
Okay.
So K O R, ah, K O R ang bagsak.
Aw, aw, aw! <laughs>
<laughs> So, yan. Hanggang dito ay Geng Geng Baguio.
Geng, geng! Ito ay Baguio! Pag na, Master, master!
Hindi lang nakita yung ulo.
Pag nahihirapan ka na, always, geng, geng!
Oh. Geng Geng.
Bing bing, bye bye, bing bing.
<laughs> So, ayan ang pag.
Ayun.
Eh!
Takbong pugi lang, bambul bay, takbo.
Oh.
Rumble bye, takbong pugi.
Hanggang dito. Oh, ayan pa oh.
Bumbeng-beng!
Hindi na namin yan.
Pag yan.
Paging pa.
Yung pag ng ano, Saudi. Yan, ganyan kalapit dito ang papanood.
So, yan. Dito na kami sa K O R. Ayan. Yun, geng geng.
Kami pa lang, kami pa
Geng,
<laughs> Geng
lang.
geng!
geng.
Always!
<laughs> Ayan. So, K O R.
Ingay natin, boy.
K O R. Ayun.
Kami pa lang ang nandito, si Krista.
Geng, geng, all is well.
Kami pa lang ang bida.
Oh. Kami ang bida. <laughs>
five fifty.
Kuya, asa camera mo?
Ayun. Kami pa lang nauna dito.
Kami pa lang ang bida.
Kami pa lang tao.
Kami pa lang. Kami pa lang natutulog.
Hmm. Kami pa.
Dito kami natutulog.
<laughs> Tasik lang ba? <laughs> Kami rin yung hindi pa natutulog. <laughs> Magdamag. Ayan, si Boss Toyo.
Walang tulugan, always geng, geng!
Oh. Ang walang tulugan.
one fifty, isang kwarto.
Ayan. Ang walang tulugan.
Ay, naayos na yun. Pinahirapan tayo sa palusong.
Q R. Uy!
Ayop.
<laughs>
Mahirap magkakaisa sa lusong.
Lakad sa lusong. Ah, magdidikit tayo ng sticker dito. Kakaunti na. Dati marami ito eh. Tinatanggal siguro nila.
Ayan. Tabihan natin to. Si Bigote Green. Yan. So, nakasama namin yan si Bigote Green. Yan. Ba't ayaw dumikit? <laughs> Local? Mas dumidikit pa sa kamay ko eh. Asan yung tatlong pugi?
Saan? Wala, walang takong pogi. Baka tinanggal na yung mga ibang ano, sticker. Oh, ayaw dumikit.
Ayaw dumikit. Ayaw magpadikit.
Oh, dikit na.
Basa.
Ah, hindi.
Ah, basa eh no.
Basta.
Nako, wala, hindi kakapit ng ayos yan.
Ah, di kakapit. Ayun.
Ay, hindi kakapit ng ayos. Wala, hindi kakapit ng ayos yan.
Wala na. Mas dumidikit sa kamay eh no.
Hindi, basa, basa ito ganang
<laughs> Ayun, dumikit din no. Nasa dulo lang. Yun. <laughs> Dilikitan. Sino nga dumikit niya?